Hi mga bro! Ito ngayon ang una kong project dito sa aming bagong tahanan. Ah, ito naka ay, naka-umpisa na kami mag-ceiling. Ayan. Ngayon, ah, nakita nyo na ito doon sa ano namin, doon sa una kong video, yung pagsisiling ano. Pero meron akong ipapakita sa inyo isang technique na ika nga na tuklasan ko para sa paglalak noong uh, metal paring. Uh, tapos uh, ano, ipakita ko sa inyo ang detalye, okay? Ayan, yan ngayon ang initial na completion ng aking pagkikisame. Uh, dito sa bago naming tahanan ay ika nga uh, kumuha uh, sa umano na si Missus Sabi niya, kumuha ka na ng helper. Sabi niya, uh, ngayon, ito, uh, kasama ko yung isang helper. Uh, ito nga, ito ang natapos namin sa uh, uh, ikalimang araw. Ayan. Uh, naka-install na kami ng dalawat kalahati na plywood. Uh, pagkata kasama na, uh, siyempre sa limang araw na yun. Yan, yung mga ano na yon, yung mga bracing, ganyan. Yung ang ginawa ko, nilalak ko yung mga ano na yan. Tapos inano ko sila roon sa mga trusses na yan. Ayan. Ayan, sa mga C-purlins na yan. Yan, pakita ko sa inyo yung detalye ng ano. Ayan. Ayan. Kita nyo, yan. Ayan, nakalock yung, yung ano niya, hanger. Nilalak ko yung hanger niyan para matibay. Pero may isang teknik akong natuklasan dito sa pag, uh, pangalawang pag-install ko, yung paglalak ng uh, metal paring tsaka paglalak ng hanger. Uh, bago ko siya i-kabit uh, doon sa mga uh, uh, trusses na yan. Yan, sa C-purlins na yan. Pakita ko sa inyo ang detalye para at least mayroon din kayong matutunan. Pag nagdi-D I Y kayo, kailangan kunting ideya para ano. So, ang ginamit ko ritong metal paring is uh, ano lang nga eh, dahil walang available. Uh, okay, point five yan. Kasi kung point seven, matigas sa uh, namang gupitin. Pagkatapos yung ano, itong hanger, medyo wala silang point five eh. Kaya ayun, nagtiyaga na lang ako sa point four. Kaya uh, kinompensate ko na lang sila sa uh, ano, mga braces. Kaya yan, marami nakita kayo maraming braces. Matibay yan. Ayan. Tapos ipakita ko sa inyo ang detalye ng sinasabi ko na paglalak ng metal paring, yung hanger, bago ikabit doon sa mga ano na yan, C-purlins na yan. Okay mga bro, pakita ko sa inyo ang detalye, yun lang naman. Okay, panoorin nyo ha. Okay. So, okay mga bro, ang ginagawa ko, halimbawa ito, ito yung metal paring natin. Ngayon, ah, uh, ito ang wall angle, di ba? So, kadalasan ng ginagawa na uh, ginagawa natin ay lalagyan natin yan ng ika nga C-clip, di ba? Ganyan. Ngayon, ito ang technique na natutunan ko habang ako'y gumagawa ng mga ng, sa pangalawang gawa ko ngayon ay ito. Ilalak ko itong uh, metal paring na ito. Ilalak ko siya para hindi siya, ika nga, pagkatapos ko siyang ma uh, zero zero sa kagaya niyan, pamamakuan ng plywood yung uh, forty-eight uh, inches, di ba? Ngayon, halimbawa sa forty-eight inches na ito, ilalak ko ito. Ngayon, ganito ang gagawin ko. Ay, uh, kinat ko ito. Kinat ko ito ng ano, tapos, uh, binaluktot ko yan. Yan, binaluktot ko. Yan. Yan, baluktot. Tapos, i, ano ko yan dito? Yan. Baluktot. Tapos, ay, bubutasan ko yan. Yan, bubutasan ko. Ah, uh, yan, bubutasan natin. Ay, butas na rito, para dito sa, ano niya, metal paring. Tapos, bubutasan ko rin ito, para naman doon sa,
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets.
butasan natin yan. Okay. So, may butas na yan. Ngayon, nila, pinalapad ko ito para naman ito doon sa uh, pagkabit sa C-purlins. Okay. Ngayon, ito muna ang gagawin ko. Halimbawa, nakaano na ito. Bubutasan na muna. Yan. Bubutasan natin yan.
Yan. Ilalak siyempre natin yan dito. Yan. Dalawang butas yan para matibay. Yan, dalawang butas yan. Ngayon, ito naman, hindi nakaganyan na yan. Ito naman ang hanger. Dito naman yan. Yan. Ngayon ang mangyayari, yan, bubutasan ko rin yan. Yan, ganyan. So, uh, para sa ano na lang sa demonstration, ipitin ko na lang ito. Uh, for the sake na lang sa demonstration natin, uh, wag na tayong mag-aksaya ng rivet. Muestra, ano lang naman to eh. Yan. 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 For the sake of the demonstration. Yan. Teka. Para makuha nyo rin yung, uh, baka mga kursundahan nyo ng tekniko sa mga gumagawa ng ceiling, eh magagaya nyo, eh matutuwa ako. At uh, nakatulong ako sa kapwa ko installer. Yan. Yan. Yan, hindi nakaganyan na yan. Ngayon, ito, hanger ito. Ano? Diyan na naman yan. Yan, ganyan. So, pagkatapos kung ika nga malagyan ng rivet ito, ilalak ko naman itong hanger. Yan. Uh, dahil sa sake of demonstration lang ito, ay ika nga ano na lang natin. Yan. Bubutasan din natin yan. Siyempre nakahang yan. Bubutasan din natin para malinis ang pagde-demonstrate natin. Okay. Alright. So, ito ang labas niyan. Yan. Ngayon, uh, yan na. Ano. So, demonstration na naman yan. Kaya, i-ano na lang natin na ika nga. Yan. Rivet. Rivet.
Rivet, yan. Tapos yung doon na sa ano, doon na sa zipper lens, ay i-rivet mo din yun. Mm-hmm. Okay. Dalawa lang na rivet ang linagay ko na yun para sa zipper lens. Matibay na yun. Yan. Yan. Rivet mo dyan. Hmm. Saka, rivet din. Ako nga pala, ang ginamit kong rivet ay three sixteen by one half lang, no? Yan, para hindi ka mahirap mag ano. So, ito ang kalalabasan niya, bro. Yan. Yan, kalalabasan ng ano yan. So, i-close up ko sa inyo para maintindihan ng mas lalong malinaw. Okay. So, yan. Yan. Halimbawa, ito. Ayan na. Ang detalye niya. <coughs> Excuse me. Ito. Ito yung metal paring. Ah, nilak ko siya dito ng dalawang rivet. Yan. Tapos, ito naman ang hanger. Ilalak ko rin siya ng isa. So, naka-steady na yan. Ha? Non-movable na yan. Pagkatapos ma zero zero yung forty-eight inches na pamamakuan. Yan. Kailangan eksaktuhin nyo talaga na nasa gitna. Pagkatapos, ito naman, yung dalawang ano na yan, rivet na yan, para naman yan doon sa zipper lens. Yan. So, yan bro ang na, ano kong technique para mailak ito. So, dito sa uh, paraan na ito, ay hindi na ako na, uh, konti lang ginamit ko na uh, W-clip. Kasi mas matibay yung ginawa na yan. Yan. So, yan lang bro, mga technique na na dagdag sa kaalaman ko nitong pangalawa kong gawa. So, maraming salamat sa panonood.
One day I'll be yours.